Hi guys! Good morning! So, welcome back sa aming munting tindahan at welcome ulit dito sa aming YouTube channel. So for today's video guys ay ayan, marami tayong kalat for today's video dahil nga kasi kahapon pa hindi okay yung aking pakiramdam. Ah, sobrang sakit po ng likod ko, ang sakit ng puson ko. Tapos kagabi hindi ako nakatulog dahil hindi ko maintindihan yung tiyan ko kung hindi ba ako natunawan, may kabag ba, basta hindi ah, hindi ako makatulog, balisa talaga ako kagabi. And, and yung aking asawa kasi nagiging routine or hindi talaga siya makatulog na ng gabi. So, ang nagiging tulog talaga niya lately is after niya makapaghatid ng aming estudyante, six A M. So, for today guys is nine A M na nga po ako mag- nagising or mag-aalas nuwebe na nga ng umaga ako ginising ng aking asawa kasi talagang sobrang antok na niya guys. So, mabilis lang ako naligo and marami tayong gawain today pero hindi pa talaga okay yung pakiramdam ko. Masakit yung puson ko today. And ang dami nating deliveries na naipon guys. So kahapon ay may delivery tayo mga Nestle. Nandun pa sa may bandang likod. Si grocery nandun. Isang box lang naman yung kay grocery and then yung mga dalawang sito at dalawang mismo kay grocery ko yan in order. And ngayong morning, bago ako mag-duty uh, dito is nag-deliver o may deliver na sa aking asawa na Baygon. So, may Baygon na. Tapos, meron na rin dyang mani. And, pag duty ko naman guys, dumating yung nag-deliver sa akin ng daing. So, dapat mga labahita, mga ganyan pa. So, wala silang available ngayon. Yan ang nakuha ko. And, dumating na din yung delivery ko kay R G P I. So, yun yung ating mga order kahapon sa R G P I. And, guys, may dalawa akong parcel dyan. So, iba-vlog ko rin yan. I-share ko sa inyo. Hindi ko pa ma-open dahil nga hindi okay ang pakiramdam ng inyong tindera. <laughs> So, ayan. So, i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga pinamili ko kay grocery. So, konti lang yun guys. Nasa three thousand four hundred seventy-eight lang yung binayaran ko. Parang nangyayari is once a month na ako nakapag-order sa kanya guys. Dahil nga, ah, uh, mas madalas yung schedule ko kay Super eight kasi nga masipag ng ating ahente dyan. And siguro mapapadalas na, medyo mapapadalas yung order natin kay grocery dahil napansin ko na medyo okay na rin ata yung stocks nila. And medyo mababa talaga yung presyo nila unlike kay Super eight. So piliin ko lang din talaga yung ating o-orderin kay grocery and i-timing talaga natin or itatapat talaga natin dun sa may mga grow coins para bawi-bawi din tayo. And then, Today ay may delivery din ako kay Super eight kasi today is Thursday na. So Wednesday ang schedule ko dyan na mag-order, kinabukasan ang delivery. The next order ko is Saturday, Sunday nga ang delivery. So for today, I hope ay makatapos. Pero guys, mamimili kasi ako. So ngayon, naligo na ako, di ba? And iniisip ko kung gigisingin ko yung asawa ko kasi magsusundo na ng twelve. And actually, kailangan na rin namin mamalengke. Kahapon pa dapat to guys. Pero hindi nga okay yung pakiramdam ko. Kaya hindi kami nakapamili. So dito sa aking harap is kalbo-kalbo na rin. Kailangan ko na rin mga chicharon, uh, mga crackers na mabebenta dito sa harap ng tindahan ko is wala na akong display. Wala na rin talagang stocks ako sa loob. Kaya inisip ko pa kung twelve ko siya gisingin or mamaya na lang kami mamalengke ng two. Kaso magdadalawang beses ako magsara kapag sumundo ako ng twelve tapos mamalengke kami ng two. Guys, ayan yung aming tsura ng tindahan. So dito, kaka-deliver lang yan. Pinaba ko na lang talaga dyan. Kasi kailangan ko pang mga gupitin yung ating mga uh, mga downy at sabon. So, binayaran ko dyan guys. Sorry na guys, sobrang kalat talaga. Binayaran ko dyan ay two thousand seventeen pesos. So, ito, may dalawa nga akong parcel dyan na hindi ko pa na-open. Kahapon lang yan kasi dumating. And wala pa talaga ako nagagawa masyado guys. Kasi nandiyan pa yung mga bote, yung mga basura namin. So, ayan, mga Downy, Tide, tapos, Safeguard. So, ito bago daw sa ano to guys. White Camellia. Tapos, Ariel Liquid, Ariel Powder. Tapos yan, may mga iba pang mga Downy single. So, yun na yung aking mga in-order. So, ito kay Baygon din to. Off Lotion and Baygon. Magkasama yan. Dumating yung ating ahente. And then, itong mga Dewberry Cream o, kahapon lang din yan. Pero dinisplay ko na yung iba. Coco Crunch, Nestea, Magic Sarap, Nestle Cream. Dyan yan kay Nestle order natin. Ka, ah, delivery natin kahapon. So, ayan guys. Creamy white, Nescafe stick. Tapos, isang box na Bear Brand Swak. And then guys, dumating din pala yung delivery natin kahapon kay Ice Ice Cream. Hindi ko na na-videohan. Bumili rin tayo kahapon ng dalawang pack or dalawang bundle at tawag dito. Dalawang bundle ng Yakult.
Flash man tayo para medyo maliwanag. So, ito yung order ko kay grocery. Dalawang C two, three five five ata to or three thirty-five milliliters. Tapos yung solo, uh, Coke mismo and Sprite. Sprite mismo. Ito yung box natin. So, napansin nyo, wala tayong order kay Nestle ng mga beer brand na malalaki. Kasi kay grocery ako nag-order dahil nga may Grow Coins to. And mura rin naman kay grocery. Yan, ito ay beer brand, one thirty-five grams. Alaska na one fifty grams. Tapos ito, mas mura din sa kanila kasi yung twenty-four pieces nila is wala pang five hundred. Tapos dun sa may ino-orderan ko is nasa five hundred four ata ang isang pack o yung twenty-four pieces. So yan, umorder tayo ng Snickers, Chuckie. Hindi din ako nag-order kay Nestle dahil nakabundle kay grocery and plus may Grow Coins din. Kaya doon tayo nag-order. Eto guys, mura talaga to kay grocery. Nasa seventeen or eighteen pesos lang to sa kanila. Bentahan ko nito is twenty-four kasi nasa nabibilan ko dito is nineteen. Tsaka kay Super eight, nineteen pesos din yan. So ayan, medyo konti lang ito. So ayan, may order din akong mga chicken cubes, pork cubes. Eto, hindi rin ako umorder kay Nestle dahil may Grow Coins kay grocery. So yun lang, hinalungkot ko na kasi to guys kahapon kaya ganito itsura. So eto guys is twenty-two pesos lang sa kanila. Kay uh, Super eight kasi is nasa twenty-five na siya. So twenty-six lang kasi bentahan ko niya. So ito lang naman yung laman ng kay grocery at isang pack ng instant oatmeal. So bago na pala yung packaging ni uh, uh, oatmeal. Ito ata yung kulay ano eh, kulay red dati. So bago na yung packaging. So yun guys, marami-rami pa akong aayusin. And yun guys, magre-refill tayo ng Alfonso. Wala tayong Alfonso dyan. And ayan, maraming mga kulang na delata. Ayan, pero may delivery na rin tayo kay Super eight mamaya. Kaya, ewan ko kung makatapos ako ngayon kasi sakit pa rin ang puson ko. Wala tayong mga <laughs> nakasabi dyan guys. So may delivery na rin tayo dyan ng mga Nestea. Kaya magre-refill na rin tayo. So as of now guys, time check tayo guys. eleven na. Lagpas eleven na. So malapit na ako magsundo. Ang gagawin ko muna is maglilista muna ako nung kailangan kong bilhin <laughs> bago tayo mag-display dito. If ever na matuloy akong mamalengke is ready na yung ating ipapamili. So magdadagdag din tayo ng mga frozen.
My God, ang dami nating gawain. Ayan o, wala na tayong mga frozen dyan. Tapos yellow. Halos wala na rin. So, after natin mag-video guys, is paspasang trabaho na to guys. And eto, pakita ko pala sa inyo guys yung ating harap. Sobrang liwanag na, diba? Dati hindi yan nababakante. Walang masingit. Hindi maisingit yung mga mukha dyan. Walang masingita, walang masilipan. Pero ayan, sobrang luwag na ngayon. So, yun lang guys. So, ayan guys, marami tayong gawain today. At sana umokay na yung aking puson. Kasi ang hirap kumilos talaga guys kapag may, uh, may nararamdaman po, may masakit. So, laban lang guys. And ayun lang guys for today's video.